Sa CMN Manila.
CMN Live Nationwide.
Julyn Formaran, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Inanunsyo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines nitong Martes na nakatakdang ganapin ang Walk for Life 2024 sa Sabado, ika-17 araw ng Pebrero sa University of Santo Tomas Grandstand sa España, Maynila sa ikalawang pagkakataon. Sa pangunguna ng Sangguniang Laiko ng Pilipinas, ang tema ngayong taon ay Together We Walk for Life, na layong ipakita ang kahalagahan ng sama-samang pagkilos upang manindigan sa kasagraduhan at dignidad ng buhay. Hinihikayat ni Papal Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown, ang mga mananampalataya na makiisa sa naturang gawain, lalo na sa kasalukuyang panahon na lantad sa panganib at iba-ibang uri ng banta ang buhay ng tao. Ani Archbishop Brown, napakahalagang gawain ang Walk for Life kung saan maipapakita ang suporta at paninindigang protektahan ang buhay sa lahat ng pagkakataon, mula sa sinapupunan hanggang sa natural na kamatayan. Magsisimula ang gawain bandang alas 4 ng madaling araw hanggang alas 8 ng umaga sa sama-samang paglakad at pagdarasal sa kahabaan ng España Boulevard mula Welcome Rotonda sa Quezon City patungong UST Grandstand. Tampok sa pagtitipon at programa ang panayam ni Pro-Life Philippines President Brother Bernard Cañaveral bago ang pagdiriwang ng banal na misa na pangungunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula kasama sina CBCP President Caloocan Bishop Pablo Virgilio David at CBCP Episcopal Commission on the Laity Chairman Dipolog Bishop Severo Caermare. Tinatayang 5,000 delegado mula sa iba-ibang dioceses at organisasyon ang lalahok sa makabuluhang gawain. Ang Walk for Life ay unang naisagawa taong 2017 bilang tugon sa tumataas na kaso ng drug war killings at muling pag-ugong ng pagpapanumbalik ng kaparusahan na death penalty. Naging taunang tradisyon na ito na layong isulong ang paninindigan at pagprotekta sa kasagraduhan at dignidad ng buhay ng bawat nilalang. Mula rito sa CMN Manila, ako si Julyn Formaran, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Julyn Formaran, mula po naman sa CMN Manila. Sa